Ayan mga idol, ang aking paresan at binagyo. Binagyo, ah, siomay, ito yung pares, sinakluban muna natin. Medyo malakas ang ulan mga idol. Ayan. Ang ating mga paninda mga idol. Oh. Burger, hotdog. Masyado tayo inulan. Bigla tuloy na ang tumal. Yung ating mga lugaw. Ang ating pares sa kabila. Ayan, tuwa-tuwa mga bata oh. Sobrang lakas ng ulan. Ang tumal mga idol na ating mga paninda. Siomay natin oh. Meron tayong fishball, meron tayong kikiam, cheese stick at saka fries. Hmm. Ayan, sobrang lakas ng ulan, oh.